Annyeong everyone! Welcome back to my YouTube channel. Dapat January actually may vlog ako, yung New Year's vlog namin. Kaso, nangyari is nasira yung cellphone ko, so hindi na ako nakapag-vlog nung New Year celebration namin. Kaya, ayun, lahat ng pictures, lahat ng good morning chickens. Lahat ng pictures, lahat ng videos ko dun sa cellphone na wala na. At hindi na maibabalik pa kasi hindi ko na pinaayos yung ano ko, yung cellphone ko na yun. And ayun, sobrang daming pictures dun, sobrang daming videos. OA. So, ayun guys. Since wala ako maisip na i-vlog or mai-content, ano na lang ulit tayo, magla-live coding na lang tayo. So, ayun guys, medyo madami tayong gagawin ngayong araw. At ihahatid din natin si Papa sa
Hello guys, bye-bye.
OA. So, pabay agad. So, ihahatid din natin si Papa ngayon sa sakayan papuntang Bicol kasi uuwi na siyang Bicol, iiwanan niya na ako dito. So, maiiwan na naman sa bahay is ako lang at saka yung kapatid ko. Charot. So, ayun kasi. Ayun. Ayun nga, ano ba? <laughs> So, ayun, kagigising ko lang at hindi pa ako nagmumumog at wala pa akong kahit na ano sa mukha. Tignan niyo na. Pa ako nakapagbukas ng bintana namin eh. Tadaan! So, ayun guys, simulan na natin ang vlog na to at samahan niyo ako sa buhay-buhay ng isang UA. OA! Wait, catch me na. Ay gagi. Nakalimutan ko palang ipasok sa damitan ko yung ano, yung mga damit ko. Yung mga damit. Ayun ang damit ni Bruhilda, oh. Ayan, ang damit ni Bruhilda. Papa, wala ba yung tali ko dyan? Check mo nga dito pa kung may tali.
Anong kulay?
Nasa plastic yun eh. Diyan.
Ito.
Diyan. Nasa plastic na manipis. Ngek. <laughs>
Walang sa kamay ko eh.
Binuhat na lang. Here, this is my poncho. Yung Labubu ko na tali, nasa CR yata.
Ha?
Yung Labubu ko na tali, nasa CR. Ah, Papa.
Nakuha mo na.
Thank you so much!
Ay!
Ay! Oh, eh. Alam nyo ba guys, lately, talagang napapadami ako ng kain. Kaya, oh, wala na yung jawline ko. Kaya, kailangan nating magpapayat. Magpapapayat ako, tapos magpapagupit ulit ako ng buhok.
Huwag ka na nga magpagupit. Salbahe ka talaga. Masyado pahaba ng buhok eh.
<laughs> Ayaw kasi ni Papa magpagupit ng buhok, eh, nairita nga ako pag mahaba buhok ko eh. Ayoko na nga. <laughs> Watch me whip. Watch me nay-nay. Good morning, Pet Pet! Ang gulo naman ng bahay namin na iyan. Ganyan ang bahay ng simpleng buhay. Ano daw? Good morning, my love. Good morning. Sinong tinamad kagabi? Hindi pinasok ang mga damit? Na, ipasok muna natin yan. Dapat ipasok. Hi, Junaknak! Say hi to your mommy's vlog!
Hello.
Hi! Hello! Malapit na yan mag 6 years old. Ba't ba to?
Ay, kuwan yan eh. Sarap yan eh.
Parang amoy pipino.
Say hi to my papa. Hi! Hi, super... Hala! <laughs> So, ayun guys, nakabalik na tayo sa bahay. Sobrang pagod. So, ayun guys, meron lang akong tip sa inyo. So, every time na pumupunta kami ng grocery, lagi ako may nakaready na listahan kasi pag hindi ako nag-ready ng listahan, kakapusin yung budget. Ang dami, pinigilan ko talaga guys yung sarili ko hindi dumukot ng dumukot. Ang dami pwedeng bilhin sa grocery. Kasi masu-short tayo guys. So, ang tip ko sa inyo guys, once na pupunta kayo ng supermarket, pag alam niyo na masu-short kayo or sakto lang yung budget niyo, you better list down. You better list down! Dapat mag-ano kayo guys, maglista kayo ng mga needs nyo lang or yung talagang kailangan nyo lang bilhin sa supermarket para hindi kayo ma-short. Ay, ang init guys! So, yun guys. Huh? So, ayun lang guys yung tip ko sa inyo. Pag pumunta kayo ng supermarket, gumawa kayo ng listahan nyo kung ano yung mga dapat nyong bilhin. At pigilan nyo yung sarili nyo kumuha ng mga hindi dapat kuhanin. Yun lang. Inaiyak ako ng sibuyas. Na oh. Sana all tulog na oh.
Punta kayo rito, kain kayo spaghetti.
<laughs> Sarap. Let's go, go guys. Tignan natin si Papa sa turbina.
Sige na, pe.
Nakatulog na ako guys. That's me. Ang OA niyang anak.
And that's it for this vlog, guys. So, thank you for watching the guys! Thank you for watching the vlog and I hope to see you guys on my next video. So, kami na lang ng kuya ko ngayon dito sa bahay and sanay na rin naman ako na wala si mama tsaka si papa. Kasi si papa kasi umuwi siya lagi ng Bicol. Tapos si mama naman na dun sa panganay namin na kapatid and umuwi lang siya every Saturday. So, ang naiwan lang talaga dito sa bahay is ako at saka yung kapatid kong panganay na lalaki. <coughs> And yung dalawa naming aso. Ehem, ehem, umuubo yung kuya ko. Ubo, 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 ubo. Wait, I'll give you an update regarding sa aking passport. Tada! Here's my passport, guys! So, bago natin tapusin ang tuluyan ang vlog na ito, guys, I just want to share with you guys na nakuha ko na yung pasaporte ko! So, guys, itong passport na to ay gagamitin ko as valid ID. Hindi porket kumuha ng pasaporte ay mag-a-abroad na kaagad. Dahil hindi ko nga alam kung paano mag-abroad eh. So, ayun nga guys, ako kumuha ko ng pasaporte kasi wala akong ibang valid ID kundi PhilHealth at saka TIN ID. And yung dalawa na yon na ID ay hindi naman kinukonsidered as valid ID. Like, hello! Tapos yung iba namang ID na kinuha ko sa government ay ang tagal bago dumating. So, yung UMID ID ko nga, parang inasikaso ko yon year 2022, if I'm not mistaken, or 2021. And until now, ay wala pa rin ang UMID ID ko. Actually, ang bilis lang kumuha ng passport. Parang hindi pa siya umabot ng 1 month sa akin kasi nagkaroon ako ng online appointment is January 17. So, after nung aking schedule, so nag-ayos tayo, pinasa natin yung mga requirements. Madali lang naman yung requirements, guys. Ilalagay ko na rin dito. Flash ko na dyan. I-screenshot nyo na lang, sir. Charot. And then, so ayun. Ano pa ba? Ano pa ba sasabihin ko? Oh my God, parang ano eh. Oh, tignan nyo naman. May pimples pa ako dyan. So, ayun, I'm so happy. So, ayun nga, January 17 ako nakapagpa-schedule ng para sa passport. And then, after January 17, pinabalik ako kasi hindi kumpleto yung requirements ko or mali yung requirements ko. Kasi, instead of voter certificate, oh my God, ang ingay ng aso. Dumating siya sa akin February 9. Ang schedule kasi noon sa delivery is February 6. Pero na-late siya sa akin ng 3 days kasi bagyuhin. Pero tignan nyo naman guys, January 17, nagpa-schedule ako ng appointment. And then February 9, nasa akin na siya. And I am so very, very happy.
So, ayun lang guys. Thank you again for watching this vlog. See you on my next vlog. Bye!